Tignan nyo ang buko mga guys, ha.
Mababa lang, ha.
Oh,
Ayun pa isa, oh.
Arigato.
Mababa lang. Sabi ko sa inyo, itong bukuhan namin dito, mababa lang. Ayan, oh.
Kuha ako.
Mayroon ka doon, hindi ka nga nag, ano.
Eh, uwi ko nga to eh.
Huwag kang ano. Eh,
Eh, nag-aaway na sila mga guys. Oh, kasi yung buko mga guys, maiksi lang. Yan.
Bawal kunin to.
Yan oh.
Dahil
Yan yung puno na yan mga guys. Yan oh. Kalibel lang natin oh.
Mataas
Kahit nga yung bata mga guys ay mga 9 years old o 8 years old, abot na yan. Yan. Tignan mo sila oh. Yan oh. Yan yung buko dito mga guys. Yan oh.
May kalawang.
Dwarf pero malalaking bunga. Ayan. Ito mga guys oh.
Ah, kamay ko na to eh. Oh.
<laughs> Ano na? Ayan mga guys. <laughs> Yan oh. Maliit lang.
Maliit lang yan.
Maliit.
Itong buko na to, pag ganito lang kalaki to, pero pag may lumaki pa, basag.
Basag ang buko na yan sa mukha. Away na pala mga guys. Yan oh. Maiksi lang mga guys. Abutin ko na payong mga guys. Oh, yan oh. Oh. Yan lang. Maiksi lang. Kaya ang ganda ng buko dito. Kaya di ka na mahirapang ano. Ito na mga kakaiba naman to. Mga tawag sa amin ito. Tagbak mga guys. Kakaibang bulaklak oh. Yan oh. Ayan mga guys ha. Kakaibang buko. What's up mga guys? Yan.